Magkuan ron.
Ha,
Linda?
Ha? Oray.
Maninda?
Nagkuano niya, nagmusong.
Oh, wala niya manin. Base siguro na i-check si Dang kay duda ko, undang lang kay murag alkansi kay ari mga ari ari.
Wala anak, wala. Hala, Papa Kasoho.
Ada na, Papa. Papa ni Liam.
Hello, Jessica. <laughs>
Pagkuan ako.
Sure good.
Ah, oo.
Mo ba?
Abagan kami.
Sas mabi ning anak nimo nga gida ka sa kanang kuan unsa ka manoy.
<laughs> Nakaabot di ay.
Ano kaabot nga da, nagkuan pa ni siya nagdinuang kami tungit diha.
<laughs> Nakaabot di ay kang Jessica. <laughs>
Sa ka man.
Oo, hanaga. Nagtinungit pa kami dito.
Nagtinungit anay kawan ng anak o kahapon.
Wa pa kalarga sila si wa pa kalarga sila si kuan si kinsa ni?
Jessica.
Nga hindi hindi araw-araw Pasko.
Ah, ni Mister?
<laughs>
Oh, Esther.
Oo.
Sos, unsa man.
So, kalan pa nang eh.
Hindi araw-araw Pasko. Pero nagsige na magduwa diha. Unsa man.
<laughs> Ah,
Ah, guwapa ni si Jessica, guwapa.
nausa na lagi.
Jessica.
Jessica Batuto.
<laughs>
Batuto.
Hmm.
Naiyak. Dito, dito. Liam.
Ay, mawan na.
Sige na kayo. Dito. Ito, dito, hindi.
<laughs>
Ngao, nagdagan ng uwan.
Hmm, nagkuhan na.
Aw, ako mudagan man ko. Ay, ako sa ninyo nga ako. Zoe! Hindi ay si Angie Gamay.
Dagan. <laughs>
Tara.
Dagan na. Liam, nga na dong. Tuwa na si Papa alas.
Oh, kaya oran na.
Si Liam, sa- dali na oh. Amo na niya pagsunod kay
Uy, nag...
<laughs> Sige.
Hagas na, hagas!
<laughs> Saman, Year of the Snake.
Nako, ato na mo dito.
O sa dili ka mo kuan uli. Sige na gud mangi. Adto na dito kay ang bata. Pa.
Pinauna ka pa kamo.
Hala, nana si Mother. <laughs>
Nauran na kamo kay kamo trauhan.
Ah, sig pinaula ng kuan. Mura mga sabid. Mga sabid. Sige na. Ani ko kuan ma, balanghoy.
Iyo.
Dadto na ko sa kuan.
Balang.
Dadto na ko sa Pitsongsi.
Wala da sulupin. Oo, pagkuha.
Mga bisag mga napo ka kilo.
Mm. Ano man itong pipino ito?
Tama, Pinoy Mother.
Nag-iba man ano?
Ay dire kay last na ito.
Ah, iton bagan mga
Kuya, nagkurukat-kat ka man. Ano ba din atong pagkading nga nauran man ini?
Oo, will oh, dala na bil.
Kay mo naman itong panabwa, Mother.
Oh no!
Hala, uno,
Ta,
Ari man nimo
impas.
human.
gikuan diri nga.
Uy, kay may dagamayan ko, no, isda.
Wato pa man inyo.
Oo. Amo la kay uran na.
<laughs>
Oo, Ito ka po ba palay?
Mato ba, oy?
Na, ato dito yung chay chay.
Ato pa nga ni Shaila.
Wala na akong dito ka pa.
Mm, diin ka man, ma.
Tara.
Ito ka na garden, nagdalo siya, nagtanong na ko sa pipino, ang kamatay na. Tara na.
Ngato na, ngato na, kuya.
Dalitoy, kanauran.
Sige na.
Oy! Tara!
Go.
May mga sinyal man.
Come on. Oh. <laughs> Oh, dali na. Oh, ipayong nga di, payong, magpayong. Taya. Lollipop. <laughs> Hello, ya. <laughs> Parang oh.
Ito, Liam. Yeah.
Look at the weather, weather, weather.
Ano, bad weather.
Oo. Alam, may dala nga to kanan sako.
Ang mga ni, bento na palit hangin.
Um, na, kanan sako, oh.
Unsa man?
May virus na nga niya, ano?
White.
Unsa nga virus?
Ano to?
Basta may paabot nga virus.
Norovirus?
Ha?
Tuwa na, nidagan na si Baba. Oh, hala. Hala, hala. Tinuod na na, nanidagan. Hala. <laughs> Oh, bay na may, ka, may payong kami. Mula na, guys. Nayan. Pauwi na kami sa bahay ni Liam Axel. Hello, Chok Chok. So, nandun si Chok Chok, guys. Oh. Oo.
Dalagan.
Yep, it's raining here in Barangay Pinangumhan, Biliran, Biliran, Zone five. So, yan yung bahay ni Kuya na hindi pa natapos. Tapos, yun yung bahay nila Mother. Bahay, dating bahay namin. So, ngayon, sa kanila na yan, guys. Yan oh, grabe yung ulan. Hinihintay namin si Erpat. Hindi ba siya dumating? Wow, singing. My son is singing. A B C. <laughs> Okay. Umuulan. <laughs> Gi-close ni Papa. <laughs> Gi-close ni Papa, guys. Wow, Chay Chay.
Oh, ano niya abrihin ni Juan?
Unsa ba? Oh, sarado na. Sarado na. What? Okay, open daw. Papa, open daw. Sabi ni Liam.
Dito dito kay kanang kuan i-
Si ate na lang daw ang mag-open.
Ako na din. Ako na din.
Opo. Yan o, umuulan na dito, guys. Totoo to. Umuulan, no? Grabe. Ito, namasyal kami tapos inulan. Oh my goodness naman.
Mm-hmm. So, ito yung tinda ni Mother, guys. So, tinapay kayo dyan. Ayan. Umuulan pa. So, meron pa silang Christmas deco.
Uy, uy, sa, sa libo, ang bata.
Okay. So, ayan guys. Maulan pa dito.
Ako na din.
Okay. So, nandyan yung magkakapatid, mga anak ko, guys. Okay. Uy, mahulog ano mo manghod. Ate. Hello, Chay Chay. <laughs> So, si Chay Chay at si Ate Zoe, guys. Dahil yan sa pop. Yan guys, oh, grabe. One, umuulan ngayon dito, oh. Umuulan sa bahay. Yan, nandito lang kami sa loob. Ngayon. So, umuwi na sila.
Pakadala ko na yan.
Okay, so umuulan na. Kaya uwi na sila, guys. Ayan.
Wala, wala pa na
Nagpayong na sila dahil sa ulan.
Dili pa, dili pa lubad.
Oh my God.
Dili pa na lubad. Inanay, buwan ka rin na. Dili pa lubad.
Paulan na si Inot. Woo!
Dili, dili. Dili na nanay, bukan na nanay. Sige, wala. Ilas nanay, nagkusingan na to.
Hi, Chay! So, yun na guys. Okay, lakas pa rin ng ulan. Wala pa si tatay dumating.